Ng pambalot. Sa ngayon, hindi maganda ang trabaho mo. Hindi ako susuko. Tumigil ka sa pagtawa. Naku! Nabali ko ang lollipop ko! Ang mahalaga ay buo pa ang caramel. Iyon lang ang kailangan ko. Mm, ang sarap. Super! Hmm. Tapos na! Sige, Alex! Oh, ang galing! Matagal na akong hindi nakapag-refresh. Tingnan mo kung gaano kadali kong matanggal ang balot. Mmm, wow! Marami pa akong dapat matutunan sa'yo. Huwag ka nang maganda-ganda. Panahon na para maglaro ng malaki. Gusto kong kainin ang lahat ng sabay-sabay.
Anong ginagawa mo, Alex?
Huwag kang matakot! Gusto ko lang durugin ang caramel ko. Tingnan mo, gumagana. Kaunti na lang natitira. Oh, galing! Ang lakas ko talaga!
Tama na, Alex! Natatakot kami!
Sige, sige, tama na. Tapos na ako. Ngayon kailangan nating ibuhos ang caramel sa mangkok. Oh, wow! Ang daming ideya! Meron kang sobrang cool na ideya. Oh, mangangailangan ako ng isang buong lollipop. Iniwan ko ito para sa isang dahilan. Hindi! Pwede mo itong idip sa dinurog na caramel at kainin. Napaka-handy. Pero naubos agad, kaya't ilalagay ko na lang ang mga mumo sa bibig ko. Well, hindi rin naman masama yon. Mmm, ang sarap nito. Ayokong tumigil.